Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na pong galit si Grant Williams sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ready na nga na po ang bagong Big three ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ang Dallas Mavericks sa mga naging aktibong kupunan sa nagdaan trade deadline upang sa ganon ay makakuha sila ng bagong manlalaro na magpapalakas ng kanilang lineup. Sa katunayan, isinakripisyo pa nga po nila dito ang ilan sa kanilang mga players, katulad na lamang ni Grant Williams na pinapunta nga po nila sa Charlotte Hornets. Ngunit hindi rin naman nga po naging maganda ang kanilang paghihiwalay. Gayong ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita, meron nga na po itong sama ng loob sa kanilang kupunan at meron pa nga po itong patama sa Dallas Mavericks pagkatapos siya nitong mai-trade. Ayon nga po sa naging pahayag ni Grant Williams, maswerte nga na po siya at nakapaglaro siya kahit kaunting panahon sa koponan ng Dallas Mavericks na gustong gusto na nga po talagang manalo at magkampiyon ngayong season. Napaka-exciting at napakasaya naman nga na po ng playing style ng Dallas since lahat nga po ng mga players dito ay nakakahawak talaga ng bola, which is hindi rin naman nga po totoo. Gayong kung inyo nga pong titingnan o pagmamasdan ng laro ng Dallas Mavericks, halos eighty to ninety percent nga po ng kanilang possession ay hawak either ni Luka Doncic o ni Kyrie Irving ang bola. Kaya isa nga po yung patama sa kanyang dating kupunan since hindi nga po nito nagamit ang kanyang full potential sa loob ng court. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ready na nga po ang bagong Big three ng Los Angeles Lakers. Isang araw nga po ba katrops bago magpatuloy ang mga laro ng Lakers sa regular season laban sa Detroit Pistons bukas ng umaga, ay sinimulan na nga po ng kanilang team ang kanilang team practice kasama ng kanilang pinakabagong player na si Spencer Dinwiddie. Yes, naghahanda na nga po ang Lakers sa kanilang magiging huling push sa regular season para makaangat pa sila sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang naging practice, ay ibinulgar na rin naman nga po ng kanilang head coach si Coach Darvin Ham na paglalaroin nga po talaga niya ng sabay-sabay sina Austin Reaves, D'Angelo Russell at Spencer Dinwiddie sa kanyang three-guard lineup. At mostly gagamitin nga po niya ito sa kanilang closing lineup, especially sa mga crucial minutes ng kanilang laro, upang sa ganon ay magkaroon sila ng mas madaming option sa kanilang opensa at depensa na siyang pinaniniwalaan nga po niya makakapagpapanalo sa koponan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.